Alright guys, tanghalian na naman at mayroon panibagong ano, tanghalian, ah, tanghalian, tanghalian na naman. So ito ngayon ang aming ulam sa pananghalian. Ito, ayan. Pilihan namin. Ito ay nagkakalaga ng ah, uh, to? forty-five. Ha? forty-five, forty-five, fifty-five, sixty.
sixty.
Ayan guys, so nagkakalaga ng sixty peso. Ayan, dalawa ito. Tig-isa kami ng kasama ko. Ayan guys. Ayan. Siyempre, ah, siyempre wala nang iba ang aming laging gawain. Laging magbaon. At laging may baon na rice cooker. Ayan. At yung kasama ko, ah, mahilig sa maanghang. Ayan o. Yung sili. Paano guys, kain tayo at kakain muna kami. Bago kami magpatuloy sa aming biyahe, so huminto muna kami dito sa daan na to. Ayan o. Ayan guys, huminto muna kami para kami makakain ng tanghalian. Ayan. At dito nga kami kaya ngayon guys. Ayan. Yan, kung alam niyo to, kung alam niyo itong uh, lugar na to. Ayan, dito kami ngayon. At dito kami kakain ng pananghalian. Ayan. Guys. Ayan na po, tumitira na yung kasama ko. Inuunahan na ako. Lagay mo sa lagayan to, boy.
Oh. G.
Hindi mo na sa lagayan yan.
G.
Inuunahan ako ng kasama ko. Ayan o. Iba, mukhang masarap yan ah.
Aso. May aso guys.
Aso. Pati tayo dyan. Aso ba yan? Oh, sarap oh. Ayan guys oh.
Wow, paborito.
Wow, napakasarap oh. Yung isa.
Ikaw, aso nga ni.
Ito. Lagyan pa sili oh. Naku po, patay tayo dyan.
Kumakain ka ba ng sili? Hindi ko man kumakain ng sili ah.
Ito isa.
Iba yung kinakain mo eh.
Tayo dyan.
Mami. Meron ka sa mami.
Patay tayo dyan.
Pares.
Ayan guys, so yan oh. Wow. Sarap oh. Tingnan mo.
Oh, bahala na yan.
Wow, sarap.
Sandoke. Oh, plato.
At meron pa kami, ayan, rice cooker oh.
Oh.
Ano.
Hmm, sabawi.
Tinirahan mo na agad kami ah. Ano na mo agad ako ah.
Siyempre.
Ayan guys, gutom gutom kasama ko.
Ano ba ano? Aso?
Tayo aso. Grabe mga aso yan. Kumakain man ako ng aso.
Alright guys, kakain muna kami. At ito, isang kalderong uh, sa rice cooker, may sili pa oh. Mahilig talaga sa sili to. Sama ko guys oh.
Hindi.
Sumabit pa. Asa yung ano natin? Yung kutsara natin sa rice cooker.
Hindi mo nakita eh.
Ha?
Hindi mo nakita doon.
Tayo dyan. Parang kunti baon natin kanin ah.
Oo, eh. Kaya ako talaga.
Ayan guys oh. Oh. Sarap. Mm. Oh. Wow, sarap. Wow, sarap ito. Matamis siya na ito eh.
Hmm.
Matamis.
Hmm.
At meron pang ano. Ayan guys oh. Wow, sarap ito. Ayan guys, kain tayo. Kain tayo guys, kain tayo. Oh. Mm, sarap. Mm. Sarap.
Oh God, no.
Ano bata?
Hmm.
Mhm.
Ayos ah. Lasang aso ah.
Hmm?
Lasang aso.
Up.
Wala na pong parada rito ah. Baka wala na rito parada. Guys, kain tayo, kain tayo.
Mm, bye.
Side ah.
Kahit yung kanin, man.
Huh?
Kain.
Ano? Side.
Kahit man din.
Mukhang gusto mo gusto mo ah. Hmm?
Isang buwan walang kain eh.
Sili na lang naiwan.
Isang buwan walang kain kain.
Sili na lang naiwan. Hmm, sarap. So paano, tapos na muna ng pagkain namin. Pagkatapos ito, uh, pahinga na kami. Tapos sibat naman kami. Yan. Ayan guys, dito kami ngayon. At dito kami tumambay saglit. At dito kami nananghalian. Ayan. Ayan guys. Ayan. Ayan guys, dito kami ngayon. Ayan. So ayan guys, dito kami ngayon nakatambay. At dito kami na, ma, nananghalian saglit. Ayan. Ayan, ito yung highway na to. Ito yung patungo ng Pangasinan guys. Ayan. <coughs>
Bayan, hindi mo na.
Ayan. So ito, katapos namin kumain tanghalian. Alright. Guys, ito katapos na namin kumain ng pananghalian. So pagkatapos ito, pahinga kami saglit at kami sisipat na. So tutungo kami ng ano, ng uh, Pangasinan.
Ito si Lindsay.
Ah, uh, shout out mga taga Pangasinan dan, Pangasinan dyan. Yan, pahinga na kami saglit. Tapos kami sisipat na ulit. Yan.
Shout out sa kilala ko dyan.
So malayo pa yung biyahe namin. Sino ang kakilala mo sa Pangasinan?
Ha?
Sino ang kakilala mo?
Kilala ko dito eh.
Sino?
Mami.
Mahay mo? Yung ex mo?
Mami return.
<laughs> Mab-return, baka ex mo. <laughs> Baka may ex mo.
Ha?
<laughs> Baka yung ex mo.
Sana all!
<laughs> Baka may return, baka yung ex mo kamo. <laughs> So yan guys, paano? At kami ay lalarga na. Yan.
Paano ba mag-isa?
Harvester. Yan guys, ay guys, ang harvester oh. Bigyan mo, oy, bigyan mo. Harvester.
Wala na. Yan.
Pang-release. Ah, sa video.
Yan. Hirap na mag-harvest ng palay guys. Oo. Hindi na wala. Hindi na mano-mano. Hindi na mahirapan yung tao. Oo, atras naman. Oo, atras naman din pala ito ayo. Alak ka. Oo. Panis. Atras guys, atras. Oo, oo, banti na, banti na naman, banti na naman.
Mga sa bante. Pwede mo kahit kahit sa bintana, pwede yan.
Ayan na guys, oo, oo.
Tama na, sa bintana, release lang eh.
Oo. Oo nga, ano. Ayan, piluti.
Ayan guys, ito yung uh, R C S. Yan, ito yung nasunog na R C S oh. Grabe, grabe pala pagkakasunog nito guys oh. Ayan oh. So ayan oh, grabe ang pagkakasunog guys ng R C S dito sa Villasis. Ayan oh. Oh, grabe oh. Dito kinukuha yung product ng Inasal, uh, Jollibee, Chowking. Grabe pala pagkasunog. Ibig sabihin, pat ibig sabihin yung mga ano dito, yung mga manok, product ng pamanok tulad ng Chowking, Jollibee, uh, luto na.
Deliver, luto na. Fried na, deliver.
Oh, luto na. Ayan guys, ayan oh. Ito yung uh, R C S Real Cold Star, uh, Cold Storage, ayan oh. Grabe oh, ang daming kalakal yan. Ano? Oh, ang daming kalakal yan oh. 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 Tiba-tiba sa kalakal yung ano yan. Hanggang dito yan oh. Hanggang sa taas pala, naabot ng sunog oh. Ito lang sa labas ang ano, ang hindi nadamay yan. Ito hanggang dito yung gate.
Yeah.
Dito yan sa Villasis, Pangasinan.